Yun oh. Ganda dun oh. Kaso di lang ma-appreciate ito sa video guys. Pero pag personal kayong punta, nako, ma-amaze kayo sa view dito.
Kumusta mga kabiyahe? For today's video pala, itutour ko kayo dito sa isa sa pinakamagandang sand dunes dito sa Batac, dito sa Ilocos Norte. So samahan nyo ako mga kabiyahe. Pupunta po tayo doon sa Bacsil onse Reef or sand dunes po. Actually tatlo po kasi yung sand dunes dito. Yung isa is Culili Point, yung isa naman itong Bacsil, at yung pangatlo dito is yung Suba Sand Dunes. So ayan mga kabiyahe, samahan nyo ako. Of course, kasama pa rin natin ang ating Euro Model T one fifty F I. So by the way pala mga kabiyahe, ayan, kaya ko binoise over to kasi nag nag-jam. Actually hindi man lang totally nag-jam. Ah, hindi ko lang siya maiging na effects doon sa aking, ah, action camera. So by the way pala mga kabiyahe, salamat pala sa twenty-three K followers natin sa Facebook. And also guys, may, may two hundred plus, ah, subscribers na po ako sa YouTube. So sana suportahan din niyo po ako sa YouTube. Ayan, samahan niyo ako mga kabiyahe kasi another adventure po ito and another mapasubo na naman ang aking motor na si Blue Bee. Ayan, dito nga part mga kabiyahe is medyo nahirapan nga ang ating motor kasi panay lalim po, sobrang lalim ng, uh, buhangin na nadadaanan natin. So this time mga kabiyahe, tinulak na namin yung, uh, motor kasi as you can see, napakalalim po yung buhangin at hindi naman po design si Euro Model T one fifty F I sa off-road condition ng kalsada. So tinulak namin ni Tito, yung kasama ko. Medyo napagod kami mga kabiyahe. But anyway guys, ayan. Um, okay naman siya. So hindi ko lang siya pinaandar guys kasi baka mapwersa yung makina natin kasi paahon kasi siya and mabuhangin. Kaya tinulak na lang namin. Kahit mabuhangin ang daan mga kabiyahe, sulit pa rin pagdating namin sa area. Ayan. So napakaganda. Kaso lang ingat kayo dito guys kung medyo malalaki yung motor ninyo kasi nako, hundred percent or ninety percent matutumba kayo dito. Especially kung hindi nyo po kabisado yung terrain kasi napakalalim po kasi ng buhangin. Pero kung naka-adventure bike kayo and naka-dual sport yung gulong nyo, okay yan.
So pagdating dito guys, kahit okay, uh, medyo malubak at saka mabuhangin yung daan, malalim yung buhangin, sulit naman po yung view na nadatna namin. So dito dito guys, sa area na to, napakadaming turista noon, wala pang pandemic mga pupunta. Maraming nakapark noon na mga sasakyan na galing sa iba't ibang lugar, mga turista. So ngayon guys, nakakalungkot isipin na kami na lang. Ayan dito guys, uh, para akong timang na nagsasalita. Kasi hindi, hindi naman pala gumagana yung mic ko. So hindi ko masyadong nadiin doon sa D J I Osmo ko guys, kaya wala siyang audio. Kaya voice over ko lang mga kabiyahe. So dito ang area guys, dito, yan yung tinuturo kong ano, uh, ruins. Ayan. Uh, dyan po dati ano, may mga nagtitindang minerals, tubig, minerals, tubig, chichirias, and halo-halo. So ngayon guys, yan na lang natira. So dati wala pang pandemic, buo pa yan. So nung dumating yung pandemic, siguro doon nalugi yung nag-store dyan. Kaya eto na lang. Actually dati guys, ang dami pumupunta dito, naka four wheels, naka motor, naka bike, kasi dinadayo din ito ang lugar na to. Ngayon guys, kami na lang dalawa talaga. So nakapanghinayang talaga guys na hindi nila naalagaan ng local barangay nila itong area na to. So si ito po yung pangalan sa area na to is Bacsil. Bacsil Reef po ito. Maganda dito guys, napaka ano yung hangin. Very amazing, and lalo nang matutuwa kayo at ma-amaze at ma-refresh kayo sa view dito. Lalo na sa pupuntahan namin ngayon, papakita ko sa inyo guys.
Dito guys mga kabiyahe, ang ganda sana ng view dito. Pero okay sana kung may drone tayo, pero yun na nga, wala pa tayong drone. So kung anong meron ako, sana ipagtiyagaan nyo guys. But don't worry guys, soon kung lalaki natin yung community natin, bibili ta bibili ako ng drone para maganda na, maganda din ng yung ah maganda din yung ipakita ko sa inyo mga footage, di ba? Siguro napaganda nito mga kabiyahe pag may sarili tayong drone. Yun oh. Ganda dun oh. Kaso di lang ma-appreciate ito sa video guys. Pero pag personal kayong punta, nako, ma-amaze kayo sa view dito.